Nasa rank 4 na tayo. Ang tigas ng kalaban natin. Ang panalo lang natin sa gantong lineup pagka na-value natin ng maganda yung tank. Pagka sa round 1, round 2, wala pa rin tayong card sa tank, matik, talo na tayo kasi hindi natin kakayanin yung dog rep. Okay? Iyon. Sa round 1, ang ganda ng bigay, may tira agad tayo. Hindi na tayo mag-spike throw, no? Kasi baka tumama tayo sa mid. Meron yung heal. So, diretso lang tayo sa harap. Okay. Round 2. Ay, binalyo niya yung tank niya. Tayo naman tamang Kotaro lang. Round 3. Uy! Ang ganda ng bigay ng card. Dalawang Scully sa Aqua. So manggugulat na tayo. Marami tayong energy. Ayan, kita nyo yung lapag ng cards natin. Hindi lang to basta patagos, pang double kill. <laughs> So yun, sakto naman na nagpass siya. So round 3. Hindi pa nahihinog yung tiny swing niya. Mapipilitan siyang gamitin yun. Yun. So, nawala na yung swing. Yung sakit sa ulo natin. Round 5, tamang ano lang muna tayo. Buwelo lang muna. Kitis lang muna. Yun, dami na nating energy. Ayun, next round wala nang bulwark. Kung meron man, isa lang yan. Ayun. Surrender na siya. Next na kalaban natin, God Bag naman. High speed na bag, no? 38 speed na bag. Game round 1, steal lang tayo ng energy.
Round 2, pass lang muna tayo. Safe tayo dyan. Oh, nagmamadali si tropa. Ah, may isa pa siyang ano, shrimp. Balak niya balikan next round. Para manoturn yung ano, aqua natin. Nice, nice. Round 3, ibabalyo na natin yung aqua natin sa likod. Ayun nga, na, sakto, ang ganda ng lapag ng card sa kanya. Nabalikan nga yung aqua natin. Nag-last stand naman, nakatira pa. Pero kahit hindi makatira, no? Ayun, no? Kahit hindi siya nakatira, patay pa rin yung tank ng kalaban. Eh, pass muna tayo. Kulang pa yan. Ayan. Dito na tayo, ano, lalapag tayo ng cards na kung sakaling mag-egg bomb siya, hindi masasayang yung ano natin, card natin sa yung card natin sa reptile. Tatama pa rin sa bag. Kung sakali naman di siya mag-egg bomb, ano, siguradong mapapatay natin yung bug. So yun, nag-egg bomb nga siya. Okay lang. Ayan, bawas na siya. Uy, ganda. Ito, next round. So may maganda tayong cards, no? Tagdalawa sila. So hindi niya pa ini-expect na titira tayo. Ang alam niya magpapas tayo. Pero titirahin na natin. And kung sakaling may stun yung risky fish, pasok pa rin. Uy, nag-crit pa nga. Next game natin AAP. Classic na classic eh, no? Nakapirana. May na kasi yung risky fish nung ano eh. Nito lang lumakas yan eh. Nabap siya. Game round 1, tamang Kotaro lang muna tayo.
Round 2. Pwede na nating ano eh, ibuhos sa ano, tank. And may chain tayo. Pero hindi ko muna siya chinain. Wala, hindi ko balak patayin yung ano, yung tank niya. Kaya ganun lang yung tira ko. Hindi tayo nag-chain. Round 3. Ayan. Ako, chill-chill lang ako. Wala pa akong balak patayin yung tank. Pero kung magpapas siya, <laughs> mamamatay siya. Kaya ganyan lang yung ginawa ko. Ayan. Okay. Next round, ayan, magpapatagos na tayo. Nabitin lang ng isang card sa ano eh, Aqua eh. I-double kill sana natin. Ayan, yung patagos natin. Nabitin lang ng isang energy. Wow, saktong-sakto. Nice. Okay. Sa round 5, ayan. I-sure kill lang natin yung Aqua sa gitna. Ayan. Next round, ano, sure win na tayo kasi lamang tayo sa speed. Ayun. So kahit tag-apat kaming energy, sure win tayo sa ganyan kasi mas mabilis tayo. Next game natin siya ulit. Round 1, pass tayo, wala tayong magandang tira. Round 2, ayan. Bubuhos na natin lahat ng cards natin sa ano, reptile. Kailangan mabalue natin ng maganda kasi doon lumapag lahat. 5 yung cards na lumapag sa reptile. Pag na no turn yan, delikado tayo. Siya, nagre-relax lang din muna siya. Wala siyang balak patayin yung tank. Nag-iwan pa nga siya ng dalawang energy. Tapos nag-nemo siya, nakuha natin yung isa.
Yun, ganda. So gagamitin natin yan. Marami naman tayong energy. Wow, nice. Hindi kumapit yung arko. So magagamit pa natin tong ano, aqua sa gitna. Pero kung sakaling ano, kung kumapit yung arko, no turn na yung aqua natin. Hindi ko na siya ipapalag kasi meron siyang ano eh, buzzing wind. Ayan. Basta mauna lang tayo dyan sa aqua. Ayun. Hindi niya naman tayo kayang patayin. Tapos next round una tayong titira kaya panalo pa rin tayo dyan. Next na kalaban natin. Double plant na nakakotaro. Medyo matigas to, no? Okay, round 1. Tayo magandang tira, pas tayo dyan. Wow, ang ganda naman yan. Sarap. Okay, round 2. Kailangan natin mabalue yung tank natin. Hindi pwedeng mabutas agad. Kaya gagamitin natin. Hindi niya ginamit yung buzzing wind, no? Nireserve niya. Ayun, at dahil dun buhay pa yung tank natin. So, round 3, pass lang muna tayo. Ang ganda naman. Ouch, ang sakit. Lumapag lahat ng card sa aqua natin sa likod. Hindi na tayo papalag sa ano natin. Sa aqua natin sa harap. Pass na tayo dyan. Lalaban na natin ng 2 on 1 yan. Yun, sakto naman na gumamit siya ng ano, dalawang Hatsune. So wala na siyang tigas. Mababalikan natin siya next round.
Ayun, Scarab. Medyo mahina lang yung damage niya. Ayan. So next round, kailangan lang natin mauna plus attack up. Sure win na tayo. Kasi buo yung cards natin, magagamit natin lahat ng high damage. Ayan, kailangan ko lang ng attack up. Ayun, ang ganda. Ayun, binawasan niya na no. Pero naka-attack up tayo. Tas lahat ng ano, lahat ng high damage natin andyan. Present. Kaya yun, inabot siya. Ito. God bag ulit. Yung kanina high speed, ito naman max HP na bag. Reptile yung ano niya, eyes and ears. Wow, ang sarap naman yan. Gamitin agad natin yung Kotaro. Ay ano, rice. Rapbe. <laughs> Pas lang muna tayo dyan. Yan. Dito medyo delikado na yung ano natin, yung likod natin. Kasi pagka may mga kalaban akong bird sa round 3, expected ko talaga buo na yung ano eh, cards ng bird. Kaya gagamit na tayo sa aqua natin sa likod para may armor. Pero yan, saktong pangpatay lang yan ng ano. Hindi siya pumalag, no? So puro attack up lang tayo. Ayun. Umabol pa yung Kotaro. Okay. Eto, yung lapag natin ng card. Kung ibibigay niya yung bird, mapapatay natin yung bird. Kung ipapalag niya naman yung ano niya, yung bag niya, aabutin yung bag. Parehas naka-attack up yung aqua natin eh. Hindi niya binigay yung bird, nilaban niya. Ayun, medyo masakit yan, naka-attack up. Ayun, 178 to. Eto rin, no, naka-attack up yan, no. Ayun, wala na. Surrender na kasi buo pa yung ano eh. HP ng reptile natin, hindi niya kaya yan. Ay, lobat na.